Inanunsyo ng Department of Budget and Management na kabuang fifteen point three billion pesos na pondo ang inilaan para sa Department of Migrant Workers sa ilalim ng twenty twenty-four budget. Ito'y para makapagbigay ng mahalagang assistance at mga proyekto para sa mga manggagawang Pilipino sa abroad. Pagtiyak ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, hindi kailanman pababayaan ng pamahalaan ang mga migrant worker na itinuturing na makabagong mga bayani. Ayon kay Pangandaman, sakop ng pondo ang O W A Emergency Repatriation Program na nagkakahalaga ng halos ten billion pesos. Higit four hundred forty million pesos naman para sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program o ang Livelihood Package na layong makapagbigay ng agarang tulong sa mga O F W na umuuwi sa Pilipinas. May karagdagan ring two hundred twenty-eight million pesos para sa tulong pangkabuhayan sa pag-unlad ng samahang O F Ws. Aabot naman sa eighteen million pesos ang inilaan para sa O F W Enterprise Development and Loan Program na layong tulungan ang pamilya ng mga O F W. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.